What's up guys? So ngayon pupunta kami ng Villa Carandang Resort sa may Tanauan. Dahil yung tropa namin ay ikakasal. Ito, yung nasa harapan ko si Mark Royce. So anim na motor ulit kami. So bago na ang motor ni Royce, naka Aerox na siya ngayon. So approximately twenty-one kilometers lang simula dito hanggang dun sa may Tanauan na pupuntahan namin. Nandun ang venue. So ito si Kevin, naka orange na helmet. So samahan nyo kami sa aming biyahe. I-go coverage natin itong kasal nila Royce. Alright. So ito, plaza ulit tayo. Bali yung isa palang motor is P C X. Hey Renz, nagpalit muna sila ng kapatid niya. So yon, traffic dito dahil field trip ngayon, Sabado. So sana hindi traffic doon papuntang Tanauan. Sana dito lang. So eto, tayo ulit ang nasa hulihan. Ngayon na lang ulit nakapag-vlog. Last vlog ko is November two, twenty twenty-three. So ang date ngayon is February ten, twenty twenty-four. Alright. Congratulations pare. Ikakasal ka na pare. So masasaksihan natin ang pag-iisang dibdib ni Royce at ni P B. Alright. So ayan, naka P C X si Renz. Bagay na bagay, no? So ride safe sa atin mga padi. So yun, approaching trade na tayo. Pa-crossing na. Medyo malayo pa pala ang biyahe natin. So ito, trade na to guys. Malayo-layo pa. <laughs> Traffic. Yari tayo ngayon, Sabado, traffic. So ito, crossing na tayo guys. Ang biyahe namin is dadiretso kami doon. Pero <clears throat> ikot tayo. <laughs> Bawal dumiretso dyan. One way lang. Ayan na, mga hari ng kalsada. Alright. Ayan ang S M City Calamba. Alright. So chill ride lang. Meron mukhang di chill ride eh. Nagmamadali na yung tropa namin eh. Ito si Olan. Ayun dating Walter Mart to guys ha. Wala na. Ano kayang itatayo doon? Grabe naman yun guys. So paturbina na tayo. Hindi ko alam kung turbina na to eh. Pero dito ay maluwag-luwag naman na pala. Kaya suwabe na ang mga bakbakan dito.
Dito lang ha, hindi ko alam papunta doon. <laughs> Malalaman natin. So, nakakawala din ng stress pagka ganito na nagra-rides talaga kayo ng mga tropa, ano? Ibang-iba. Eto. Papagas muna. Petron. Alright. Jepoy, papagas. Bibilis ng mga yun ah. So, yan. Papuntang Batangas tayo, guys. Alright. Sa kanan ay S L E X. Dati nung nagtatrabaho ko sa first job ko, dito lagi nadaan yung shuttle namin. Yung lugar na to, Regalena yata itong lugar na to. Bibilis ng mga yun ah. Palibasa, wala na mga ayun. Yan sila oh. Pero tanda ko rin dati to eh. Dito kami nag... Yan, sumakay ng bus. Papuntang Batangas Port. Nung nag-Puerto Galera kami. Ayan, dyan, dyan. Tapos kumain kami dyan sa may Jollibee. Yun, turbina na. Ang dami palang malalaking ano dito, mga business owner. Sa madadaanan pala natin ang N U. Yan, National University. Alright. Basic lang kay Jeboy eh. Parang bagong-bago talaga eh. Oh. Alaga sa motor eh, no? So, ayan ang N U. Alright. Gandang school yan, no? Sheesh. Dami sasakyan dito. Ay, school yan. Ay, school pala to. Milagrosa. Ay, Milagrosa na tayo, guys. Yan, pag kumaliwa ka dyan, papuntang Bukal yan. Bukal bypass, alright. Yan kalimitan nagta-traffic eh. <laughs> Dahil dyan. Ito mga tropa, oh. Nagantay muna. Bachi na rin kami. Ganda ng tunog eh, no? Ayos, solid. Dire-diretso na to. Tingin ko. Oh, Walter Mart, ano kaya yan? L P U. Oh, ayos, oh. L P U. Ah, ito pala Yasaki, oh. Alright, Yasaki. Solid ang biyahe namin. Solid talaga pag marami kayo. Ayan ang Yakult, oh.
Alright. Maligayang. Ano yung pagdating ng magigiting? Inaayos pa. Wilcon Depat. I Heart Santo Tomas. Kevin, no? Seryoso? Approaching F P I P na tayo, guys. F P I P na. Alright. So, sa mga hindi pala nakakaalam, gusto kong ipaalam <laughs> na bakit laging anim kami. Kasi kami ay childhood friends. So, magkakaklase kami ng elementary. Kaming anim. So, kaya naman, sanggang dikit kaming anim. Alright. Kulang pa nga ito. Hindi lang talaga napapasama yung iba. Kasi syempre, may mga anak na, may pamilya na. So, hindi na mauna yung mga ganito. Skyway pala yan. Ah, expressway. Kaya pala traffic dito. ten kilometers pa, guys. Ang lupit bumangking nun, ah. Nung bus. Diretso? Diretso? Hindi ko na sila nakita eh.
Hindi ko nakakita mo.
Ba, lumigo yun. Dito ba? Hindi.
Hindi naman din.
Parehas lang ba yan? Wala niya pala traffic dito, no? Ang dami stoplight eh. Parang ano, ah, parang ano pala to? Santa Rosa? <laughs>
Oh, ito na. Kaya pala kumaripa si Roy.
Pare, oo. Sundan lang natin si Jeboy. Bago lang ako sa lugar na to, guys. Hindi na ako makapagsalita. <laughs> Nagbablog nga pala ako. Hindi na namin makita yung apat. Ang bibilis. <laughs> Ito kami dalawa ni Jeboy na natira. Stelas. City of Tanauan yun. Tanauan na yata tayo. Tanauan na to. Alright. Parang ang alaala ko dito is nung bumili kami ng sapatos. Pero ang tagal na nun. Mga ten years ago na siguro yun. Buhay pa si Jed. Tropa ko. Magaling sa basketball.
Grabe na, ang bilis pala ng panahon talaga. Kaya dapat gawin mo nang gawin talaga yung mga nagpapasaya sa buhay mo na walang inaapakan tao. Parang natatandaan ko nga itong lugar na to. Pero hindi kami nag main road dumaan nun. Kasi ang gamit namin is tricycle. So doon kami sa may likod dumaan. Parang ano, ah, uh, doon ka dadaan para walang huli. <laughs> Parang mga ano na to eh, no? Mga trade na rin eh, no? Ng Tanauan or parang pinaka main nila to. Liko tayo dito. Sundan lang natin si Jepoy. Siya may Waze eh. May Google Maps. Medyo marami tayong dala ngayon guys. Kaya dinala ko yung top box natin. Kaso ang problema sa top box natin, nasikwat. Kaya tinetapan ko para hindi makalog. Medyo pasikot-sikot to eh. Pero tingin ko mukhang malapit na kami. three kilometers na lang siguro. Or two. Kakaiba mga humps dito, hindi mo makikita. Kaya dapat dahan-dahan ka lang eh. Daming humps dito. Matindi. <laughs> Dami. <laughs> Daming humps, boy! Ano yun? Hindi kami pinadaan sa main road. Ganun. Parang babalik kami. Ayun. Ayun na oh. Villa Carandang Resort and Function Hall. Malapit na kami guys. Ito na.
Yan lang daw pare, sa may ano, harap ng truck.
Saan? Iba ka, konsyal. Balik tayo mo, Royce.
Pare, dito na lang pare. Dito na lang oh.
Saan?
Dadaanan nyo. Mainit na na eh.
Wala naman yan eh. Ito po ang ikakasal na yan ah.
Kilado yan.
Nagmamadali na kanina pare, para ka nang lilipad eh.
Nawala kayo, Uncle. Nawala.
Mista kami doon. Mista. Hindi, doon nga ako nakasunod.
Hindi, doon kasi kayo dumaan sa may tana, ano, daang pa, isang, na, doon kayo dinala ng ano.
Oo. Sheesh!
Oo, oh, doon sa gilid na yan, ah. Mas maganda daan doon, tuwid. Kaya diretso, ano. Hindi, doon din dinala ng waze, ano. Ito na yun, madam. Ganito na lang. Hindi, joke lang. Hindi, meron kaming ano, yung, para yung mga black shorts, tapos white shirts.
Pare, saan yung brown?
Black! Milko eh. Oh, so, wag yan, so. Meron kaming Milko, so.
Idol. Pogi nito mga to.
Mag-Milko ka, Lawin.
Uy, teka, teka, uy. Tama ko yan.
Ayan po, ang mga lima. Pang-abay.
Pare, nagmukhang tao din tayo.
Stick na lang kuya.
Tol, picture tayo, tol. Sige na, tol.
Dito.
Sheesh.
Guys, pwede ba nakaganta?
Saan daw ito? Ikaw, Papa?
Pare, ganito muna daw ah. Royce, pwede ba ganito na lang?
So, dito sa Villa Carandang, yung swimming pool. Tamang picture muna kami dito.
Ayoko pare.
Ito, maganda yung resort.
Naipit tiyan ko eh.
Villa Carandang.
Naipit nga. Eh, balik ko tiyan eh.
Ayos dito, oh. Suwabing suwabe.
Ayan na, ayan na. Ano po? Baka tumamba ka dyan.
Tol, huli sa camera si Royce.